Okay mga kadiskarte, ah muli po natin pupuntahan si Bibi, yung ah, pasintabi po sa mga ah, kumakain ano po. Pupunta natin si Bibi, yung isang batang ah, walang butas ang puwet. Ah, pero bago doon po, shoutout muna po doon sa ating sponsor ng uh, Alms to Me Bag na si Bernie Mallorca at sa kay misis niya na Donalyn Castillo Manalo Mallorca ng Rojas. So diretso po tayo doon. Maraming maraming salamat po sa ating sponsor na kung saan ito yung problema ng kanyang nanay, yung ah, bag ng bata, no. So puntahan mo natin, medyo mahirap ang daan. Okay lang po, tuloy tayo. Ayan. Pag ah, tayo papunta doon, nakita natin yung isang ah, lalaki na dalawang, may buhat na dalawang sako. Ayan oh, yung, yung isa dalawang sako din, ano. Ah, pala yata yun. Ayan, sige, tuloy tayo. Ayan, medyo ang daan natin na bukid. Ayan, medyo bukid po. At medyo palayan, medyo mahirap-hirap yung daan. Basta dito lang muna, medyo pero sana po sa mga sa patuloy na makita ng video ito, ah, pakisuportahan po natin upang sa ganun patuloy natin matulungan si Baby na muli po pasintabi sa isang batang isinilang na walang butas ang puwet, na tulungan po natin sila na talagang nangangailangan po ang magulang ng mga katulad nito, mga ah, pangangailangan niya nito. Ano po? So, may mga gatas pa, tsaka ibang pangangailangan. So, ako po ay ah, nakaraan ay itong nagdaang eleksyon, ito tumakbo pong bilang barangay kagawad, pero hindi po pinalad. Siguro po may plano ang Panginoon sa akin na talagang itong maging linya ko ang pagtulong sa mga taong ah, ah, may kapansanan. Pero kasiyahan ko po ang maglingkod sa bawat isa. So, yun na po. Okay, tuloy po tayo. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagsusuporta sa akin, patuloy na nagtiwala na kaya natin maglingkod, kaya natin tumulong sa mga taong nangangailangan. At maraming salamat siguro, siyempre po sa mga taong ah, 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 patuloy na nag-sponsor, patuloy na, na tumutulong pinansyal, ano po, sa mga taong ating nabablog. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, patuloy po tayo sa paglakad dito sa bahay ng kina-ate. Yung mga mayroon bahay, bahay na bato na rin dito. Ano po, ayun. At medyo malawak ang tubigan dito na wala pang uh, igaring sa tubig, ano. So, daan po tayo sa medyo malalim na lakad. Okay. Okay, te, magandang hapon po. Ayan, diyan sina ate. Timpot-timpot dating natin na sa labas sila. Pinapatulog siguro si baby, ano. Ayan mga kadiskarte, uh, muli natin binalikan sina ate, ano, upang ah, dalhin yung ah, tulong ng galing sa ating ah, sponsor, sa ating followers. At maraming maraming salamat sa ating ah, sponsor, sa ating followers, kay ah, kay Kuya ah, Bernie Mallorca ng Roxas, Oriental Mindoro, sa kanyang asawa kay uh, Donalyn Castillo Manalo Mallorca. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong kabutihang loob na bukas din po inyong puso sa pagtulong sa mga taong nangangailangan. So buo po yung pinadala ninyo at ito po ipapakita natin kay ate kung uh, ito po te ay galing po. At si Bibi, ayan, tingnan si Bibi, ayan. Si Bibi po, nag-isang buwan ng seventeen. Siya po yung uh, pasintabi po, siya po yung bata na isinilang na walang butas ang puwet. At sa ngayon po ay temporary siyang uh, dito sa gilid uh, dumudumi. So ito nga po yung naging problema ng magulang nila, yung uh, itong uh, bilihin ito. Te, alam niyo po kung paano gamitin ito?
Mhm.
Nakagamit na kayo ito.
Mm.
Opo, ayan. Tapos ito po, ayan, medyo uh, marami-rami siya, no? Ayan, parang ibang klase, isang klase, ano po. Ayan, medyo, ito po, pamilyar na sa inyo gamitin to.
Oo.
Ayan. Pag hindi medyo,
Eto ito yung gina yung sa ano.
oh, ayan, opo, opo.
Galing Batangas, no?
Yung iba po ito galing uh, abroad pa po. Yung iba na yan. Ito siguro yung,
Hmm.
Yan parang ganyang
ito po, yan po, yan. Nakagamit na rin kita dito.
Mm.
Ano po, yan. Kasi baka hindi, yung po yung may parang may lock ito.
Yun yung pahingi.
Ano, opo.
oh, nipis ano, oh.
Tapos ito rin, ayan. Uh, ayan. Yung timbang din yata ito.
Hmm, mm.
Mm, pares-pares po yan.
Nakagamit na rin po ito, ayan. Ayan po. Tsaka ito, ito yata yung galing sa abroad na binigay din niya buo. Ayan.
Mm, mm.
Ito po daw ay nalabhan, te. Pwede daw siyang labhan. Ito, itong bag na ito, pwede daw po siyang labhan.
Mm.
Ang lock niya ito, pwede siyang ilak yan. Oh, yun, oh. Nasa, uh, ito yung pag para i-clip.
Ah, yan na yung pinaka oo.
Ah, nakita niyo po yung i-post niya tapos tulak ng ganun. Nilak yan, ayan, oh. Ah, basta ikan wala ko ko eh.
Mm.
Ha? Ano pa pag ano, tapos ito yung ano niya, ayan.
Opo.
Ayan po, yung ayan.
Hmm, mm.
Ano po, ayan.
Saglit lang so saglit so saglit.
Ito po ay galing sa ating uh, followers at uh, sila po ay nag-sponsor sa akin kina uh, Kuya Bernie, ano po, ayan.
Saglit lang bebe, saglit.
Parehas ito, ayan te. Tapos alin pa ba ito? Titignan natin. Ayan, kasama yata nito. Pag medyo maliit daw po siya, pwede daw siyang palakihan.
Mm,
Hmm,
Pero hindi po
pinagupit po yan.
hmm.
pwedeng mas malaki dahil baka magkaroon ng rashes yung pinaka...
Mm, ina insakto lang po.
Ano, alam niyo na rin po pala yun. Sige, okay po.
Oo.
Uh, ito po ay galing sa mag-asawa ni uh, Kuya Bernie. Ayan. At si Donalyn.
Nagpakinig din si Nini ay.
Ayan, nakinig si Bibi, oh.
<chuckles> Nagapakinig din si Nini ay.
Ayan, si Bibi nakinig. Ano po. So, ito po ay uh, talagang pinagkaloob niya sa akin nung kailan pa dapat.
Mm.
So, nabot ng eleksyon. Ayoko namang baka sabihin ginagamit ko sa pagkakampanya.
Mm.
Eh, pero ako talaga, bago tumakbo, as in, tumakbo ako, ay vlogger na po ako. Ayan. So, galing ito kay na, Kuya Bernie at kay Ate Donalyn. Maraming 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 salamat po sa binigay niya.
Pati so.
At ito ay mga gamit ni Bibi. Ano po, na tulong. Yan, te.
<chuckles>
Uh, sana po sa mga kita ng video ito, patuloy niyo pong suportahan.
Ah.
Patuloy niyo po nating uh, tulungan ang mag-ina. Ayan, dito lang po sila nakatira sa kubong ito. Ayan, muli po natin ipakita yung tirahan ni na, ni na Ni na ate.
Pakinig si Nini.
Ayan, ang bubong po ay uh, may taklob naman ta. Ayan, dito lang po sila natutulog sa maliit na kwartong ito. Ayan, tulugan ni na Bibi. Ayan, nandun pa yata ang meriendang tinapay ni ate. Ayan. At ayan po, ayan, diyan lang sila natutulog. Uh, kung pag umulan, makikita natin na butas-butas po, silag po yung uh, uh, yung uh, dingding na kapag umulan siguro po uh, nagtampisaw. Ayan, ano po. At uh, pangangailangan ni Bibi, ayan. Sana po sa may mga mabuting loob ay uh, makita natin at matulungan, na, matulungan natin, matugunan na po. At dito sila nagkukusina, ayan po. Ayan, dito po nagkukusina sina kuya, sina ate, ayan. Ayan. Uh, sa mga nakaabot nito, ayan, dito tayo lumuluto sa ganito, gatong ang gamit, ayan po. Ayan. Ayan. So, muli po akong nanawagan at uh, humihingi ng tulong sa inyo para kay Bibi. Ano po? Uh, tama po ito yung uh, number one pangailangan ni Bibi sa pagdumi niya. So, maliban po dito, yun nga po, may gatas yan, mayroong mga diaper na kailangan, siyempre yung pagkain ng magulang. Sa si kuya, napakahirap ng hanap buhay, pangingisda, pag panahon ganitong malakas, sureball ko po nga walang hanap buhay.
Wala. <laughs> Wala.
Ayan.
Tigil.
Kaya ba gusto niyo pong uh, manawagan pa sa mga mga kapanood po ng video niyan?
Uh, ay ko. Excuse. Uh, humihingi pa po ako ng kaunting tulong para sa aking anak. Uh, sana po matulungan niyo pa rin po ako gaya ng pangangailangan ni baby. Tapos, uh, sana po kahit paano mapansin niyo po kami, ang aming kalagayan. San, ano pa ito? Hindi, nahiya, ano ako. <laughs>
Ah, sige.
Uh, nagpapasalamat po ako dito sa, nag, sa may buti, mabuting loob na si Mister Bernie Mallorca and Donalyn Castillo Manalo Mallorca. Sana po matulungan niyo pa po kami ng aming, ang aking pangangailangan ng aming anak. At ganun din po, uh, sana mapansin pa rin po kami ng maraming followers at uh, sa K M J S, uh, sa mga vlogger. Uh, tapos nagpapasalamat din po kami kay Kuya, uh, kahit papaano napansin niya po kami at nagawang natulong at nagawang tulungan. Uh, sana po uh, marami pa pong makakatulong sa amin. Marami pong salamat.
Ayan. Ayan, muli po mga kadiskarte. Doon sa mga bago pa lang sa aking uh, Facebook page, pakipollow po na aking Facebook page sa mga kadiskarte. At doon po sa YouTube channel ko, paki-subscribe ng YouTube channel ng mga kadiskarte upang sa ganun po maging updated kayo sa mga kuha kong ba, uh, bagong kuhang video ko. At sa ganun din po, makatulong ko kayo na matulungan natin yung gaya ni na ate, ni baby na nangangailangan sa pamamagitan po ng inyong panonood, sa pamamagitan po ng inyong pag-share hanggang sa makarating sa may mga taong may mabuting loob, matutulungan natin sila. Ang bahagi po natin ditong pagtulong ay yung kahit pag-share lang, Pag-like, pag-comment ay napakalaking bagay na para sa mga kuhang video natin. Hindi po yung pagkuha ay pagpapasikat sa akin. Ang hangad ko, sana rin nga kung kumita at sumahod ako, hindi ako mahirapan magminti ng tulong sa mga tao na nangangailangan gaya nyo. Dahil kas- kasiyahan ko po, kaligayahan ko po ang makatulong sa mga kagaya ng ate na nangangailangan. Yun lang po ang lagi kong hiling. Sana po patuloy tayong pagpalain ng Panginoon Diyos ate, si Bibi ay pagalingin ng Panginoon Diyos at maging successful yung mga susunod pa niyang operation.
Opo, sir. Mhm.
At sana po tulungan natin sina ate na uh, sa kanilang magastusin. Yung, yung papatak-patak po kahit pa unti-unti lang sa mga grupo dyan. Pwede po kayo magpatak-patak ng pa kahit magkano at pag naipon nyo, pwede nyo pong uh, mag-comment dito, hingi ng GCash ni ate at ibigay natin sa kanila. Kahit hindi na po dumaan sa akin, magdirektahan kina ate, at least matulungan natin sila para sa kay Bibi. Ano po? Muli po, maraming maraming salamat. God bless ate.
Opo, sir.
Ah, uh, sana po ay um, patuloy ang pagpapala at kalakasan ibigay sa inyo ng ating Panginoon.
Salamat po.
Baka may gusto pa kayong sabihin. Meron pa po?
Wala na rin po.
Okay. Yan po. Tapos yung ating uh, kuhang video. Muli po, maraming maraming salamat. At uh, nag-upgrade na po yung ating ano, nag-upgrade na po yung ating uh, uh, Facebook page.
Ano, doon pala sa ano? Ay, doon pala sa ano, sa may, mm, doon po sa may nag-comment na yung sa bag ni Baby Up.
Nagkaroon na po tayong ads. Ayan, medyo. Ayan po.
Marami pong salamat. Dumating na po kahapon kay Mister and Missus Kabakungan.
Ah, binigyan kayo.
Opo. Yung nag-comment, nag-comment po nung ano.
Okay. Ayun. Maraming maraming salamat doon sa nag-comment po doon sa post namin na naipadala pala kay ate na yung bag.
Uh, opo, kahapon. Dumating po.
Ayan. Thank you very much po. God bless po sa inyo. At sana marami pang mga taong kagaya ninyo na tumutulong sa gaya ni na ate. Ayan, saka ate, parang parang sinali po kayo sa G C ng ano, ng uh, ng kagaya ng mga sakit ni, ni baby.
Mhm.
Ano po, i-accept nyo at uh, para patuloy kayo mag-guide at na ang iba kasi doon malaki na parang mabigyan pa kayo ng mas maraming ideya para sa pag-alaga kay baby.
Opo. Opo.
Okay, thank you po.
Opo.
Thank you, ayan.